Mukhang madami naman ang huli isda. Dami na namang isda. Mura naman ang isda. Sigurado mura.
Tita, gagamit ka tita na advance?
Pusit.
Sige po. <laughs> Ay, hindi ko ulit resibuhan. Din sa opisina kakaltasin. Eh. Ah, si- ah, sige, update. Lalagay, lalagay ko lang dito yung advance. Sila naglalagay kasi nun.
Pusit, uh, pirit, galunggong, uh, tulingan, uh, dilawan.
Sandali.
Yung mga nandoon. Nagbabala, nagbababa sila ng isda. Sobrang dami ng huli, oh.
Ang advance niya.
Tingnan mo.
Ate, pataya!
Ganun pala yun. Yung iba nagda, nag, ano, nag sasakay ng yelo.
Ate, pakita mo nga yung waiting. Ate, pataya ako.
Tapos, ang kagandahan nito, yung pag-ano ng ano, siphon pala yung ginagamit nila sa pag-ano ng tubig. Yun yung hose na kulay blue na yun. Ay may machine na nagsusupply ng tubig doon sa bangka na malalaki.
Ano ka, mama?
Akala ko iniigib-igib nila. Tapos yan, inuusong-usong nila yung ano, isda. Tuwing ano, tuwing storage. Puno-puno, gaano kaya kabigat yun na? Kasi hindi naman na tinitimbang. Siguro yung per ano yun, per tab, pambintahan na yan. Daming huli, oh. Jackpot yung mga hornal. May trabaho na naman. Ayos din yan, oh. May mga nagre-rice pa, eh. Daming tao doon sa ano. Halata naman tigib yung bangka, oh. Mga pangisdang panlakaya. Sunod-sunod naman, ano. Biglang dami nga ng ano, ng isda tapos ay biglang mura.
Nakakumpi ang nuwebe.
Grabe. Marami na naman pambiyahe. Biyahe siguro yung Malabon na. Biyahe na yung ano. Grabe, sobrang bigat na yan. Hinihikit lang ni Kuya.
Ayun, halos naman palibot ay may mga isda oh. Meron pang namimilising. Ayan pa, may mga binababa pa oh. Dire-diretso lang ang pagbaba nila ng, ng isda. Tsaka yung nag-ano ng tubig. Hindi ah. Ikot naman tayo dito sa kabila kung ano yung makikita natin dito sa likod ng pier dito sa ano, sa port ng Dinahican. Dito may mga iba't ibang uh, ano din ah, tinda ng isda. Oh, lalaki ng barilis oh. Pero meron akong puntahan, tara. Ah, ay ingay ah. Maingay dito talaga dito sa ano, sa palengke. Palengke ng Dinahican sa pier. Dami isda eh. <laughs> Kagulo.
Bari.
Dahil ganito sa pier, kagulo. Ang dami oh. Daming isda. Mga iba binababa pa yung iba eh. Sa mga pangulong kasi yan, sobrang daming huli. Mga uh, dalawang lingguhan sila doon sa laot kaya ang dami ng isdang nahuhuli. Barilis, may barilis pa. Ayan oh. Saktuhan lang yung laki pero ayos yan. Ikot-ikot, ikot-ikot muna tayo. Tapos yung iba namamakyaw kaya sila nagtitinda rin sa may bawat kanto.
Dito.
Mga namamakyaw sila ng isda.
Oh, laki, barilis.
Ayan, dito pa sa kabila. Dito sa kabila naman, may mga namimili din dito ng isda. Gulo. <laughs> Likot ng camera ko ah. Ayan, dito. Dito sa kabila, dito sa side na ito, nag-aabang din dito may dadating na isda. Dito rin binabagsak din dito yung ano, yung isda.
Makita si tita.
Ayan, si ate. Naglilista. Ayan, oh. Mukhang kakaunti pa yung isda dito.
Si Tita Juby, nasaan? Hindi ko makita eh.
Baka naglako.
Ay.
Baka naglako yun.
Yun lang.
Nagpipigil ng bahay ng gahapon sa mga may-ari ng isda.
Saan?
Kaya nakakain, may sinasamantala naman ng may-ari ng isda. Dalawang beses pa siya ng bayad. Sabi yung kwento ng mga kwento.
Ah?
Sige, anak ko, doon na alam na doon.
Ba't dalawang beses nagbayad?
Ha?
Bakit dalawang beses magbabayad?
Ay, nakainom yung kapatid ko.
Ah, abo, ay di.
Kasalanan niya ng may-ari ng isda. Sinasamantala nga nila.
Grabe naman. Dapat eh.
Ay, ewan ko lang.
Tita, pinapapuntahan ako sa iyo.